Ah. Pag nililinisan mo ang igat, ang palos, shortcut, bandian mo ng tubig para mabilis umalsa yung kanyang kani. Pag kinayod mo, tingnan mo, kayod niya, oh. Mabilis matanggal ang kanyang lansa. Hmm. Ganyan lang madaling paglinis ng igat. Siya nga pala, may tanong tayo dito na ang igat ba o ang isda o lahat ng isda, nasasaktan ba sila? Nakakaramdam ng sakit? Ayon sa mga nababasa ko, sabi ng mga scientist, ng mga biologist, sabi nila ang isda daw nakakaramdam din ng uh, sakit. Nasasaktan din sila. Kasi yung isa kong vlog, ito tulad nito eh, may isa akong kawil na natanggalan ng ano, may isa akong nahuli na hanggang sa mawasak yung kanyang atay. Gusto niya mag, gusto niya makatakas. Nagpipiglas siya hanggang kahit nawasak na ang kanyang atay, nagpupumiglas pa rin siya. Hindi naman talaga nakakaramdam ng sakit ng isda. Sila, meron silang ano, may mga hormones sila na natatakot, may mga hormones sila na na-stress. Pero yung pagitan ng uh, na-stress sila, natatakot hanggang sa mamatay, wala sila noon. Yun yung ano, yun yung uh, built-in sa kanila, yun yung itinanim sa kanila dahil sila intended para kainin ng tao. Iba ang espiritu o yung buhay na nasa isda. Ang espiritu kasi buhay eh. Yan yun eh. Pag nawalan ka ng buhay, nawalan ka ng espiritu, yun yun. Ang isda, may buhay, may espiritu. Kaya lang, kaiba sa atin sa tao. Kaya sila, hindi gaano, hindi sila nasasaktan. Na-stress lang sila, napapagod. Na after that, halimbawa, tinanggal mo ang isda sa sa dagat, sa ilog. Makikita mo, humihinga-hinga sila sa, sa kanilang hasang, oh. Parang hinahapo, parang hinihingal. Pero after that, ang threshold hanggang sa mamatay sila, hindi nila nararamdaman ng sakit. Yun yung aking tingin ko, paniniwala ko. Yun yun eh. Kaya sa nakakita ko, yung mga nahuli kong palos, kita mo, wasak-wasak na yung kanilang bituka, pero gusto pa rin nila makawala. Wasak na oh, yung ano, lalo na yung kawil, nakabuka na. Buhay pa rin sila, gusto pa rin makapiglas. Hanggang mamatay sila, hindi nila nararamdaman yan. Nung maliit nga ako, nung bata pa ako, sabi ko, hindi nakakaramdam ng sakit yan, tignan mo. Mulat pa rin sila. Nabubuhay sila mulat hanggang mamatay mulat, di nila alam patay na sila. Yan, joke lang. Pero totoo, hindi talaga nakakaramdam ng sakit.